Pinasaya naman ng actress, comedian na si Kakai Bautista ang kanyang mga followers at fans sa kanyang Instagram account sa pag-upload nito ng mga kaganapan sa birthday ni Kathryn Bernardo. Si Kakai ay isa sa best friend ni Kath kaya kahit sa anong okasyon ay nandoon ang komedyante. Panoorin natin ang kasayahan nila. Sa nasabing post, ibinahagi ni Kakai ang maraming photos at video ng kaganapan sa exclusive birthday party. Nakasama din ang ibang matalik na kaibigan ni Kathryn na makikita sa larawan na siya naman ikinatuwa ng kanilang mga fans. Na-touch lalo ang mga netizens sa heartwarming birthday messages ni Kakai para kay Kathryn na kung tawagin niya ay Katreng. Anya, a low-maintenance friendship is a blessing from God. Maraming salamat, Lord, at andito pa din kami. Parang walang panahon na lumipas kapag nagsasama-sama. Ganito pa din kami. Insert Joross and Kuya Jeff, Lord. Ang prayer namin sa aming Katreng, Bay, Maiga at Chandria, naway lagi mo siyang gabayan at yakapin dahil kahit maraming nagmamahal sa kanya, mas mananaig ang pag-ibig mo. It will keep her going and growing. We love you, Katreng, to the moon and back. Your existence is a gift.